Kuya, magtrabaho ka na bago ka malate.
Ano?
Pumasok ka sa trabaho, huwag malate.
Ah, oo.
Tanggalin ang headset kung papalitan mo ito o suot mo ang headset sa kung saan.
Kalap ka maratang pamatas.
Let me see kung hanggang kailan kayo makakapagtago. Kahit na ang isang sheet na puno ng mga pako na tulad nito ay hindi nagdudulot ng anumang pinsala, malamang na makalusot ako sa isang tao. Eh bakit magkasama yung dalawa?
Iyan, iyon, iyon. Dumating ako upang bisitahin ka at nakilala ang aking kapatid sa pintuan.
Ah, ganun ba?
Ah, tama na. Pag-uwi pa lang niya, nakasalubong niya si Tram sa labas ng pinto. Kaya pumunta ako doon sa tram.
Ngayon, maupo ka rito at manood? Ah, ano bang nangyayari sa'yo?
Hindi, hindi. Ayos lang ako. Ayos lang.
Para kang namumutla. Bakit hawak mo yung puwetan mo? Tingnan ko!
Pumunta ako sa banyo at nasubsob ang puwetan ko sa banyo.
Ah, ganun ba? Parang may naipit kang pako sa puwetan mo ha?
Hoy, anong kalokohan ang pinagsasabi mo?
Ah, nakita ko lang sa Facebook ang laban ng gagamba. Ganun ba? Oo, ang asawang iyon ay nagtatago pa rin sa kaibuturan ng kuko at pinupunit ang mga saddle.
Sige, kalimutan mo na. Huwag ka nang tumingin sa mga kalokohan.
Pero may dalawang piraso, ipadala ko sa iyo upang makita.
Okay, pagod na pagod ako. Uuwi muna ako.
Oh, ngunit sinabi mo sa akin na makipaglaro sa akin.
Bueno, dahan-dahang itulak ang hagdan. Pero pagod na pagod na ako.
Ayan, mag-ingat ka!
Kita mo ang iyong hiwalay na asawa. Ngayon ang puwitan ko ang pinakamalaki at wala akong magawa. Ano ang dapat kong gawin ngayon, Tito?
Okay, okay. Mahal kita. Umupo ako dito para bumawi sa'yo.
Ano ang kailangan mo? Kailangan kong bumawi. Ano ang maaari mong gawin sa pag-upo dito? Kailangan kong umupo at maawa sa iyo.
Kaya ito na. Sapat na ito para mahilom ang sugat sa puso ko. Mayroong 10 million dito. Kunin ito at gastusin sa ngayon.
Ano? Meron na bang 10 million? Ano ang maaaring gastusin sa 10 million?
Ngayon mahirap kunin ang kanyang pera. Yan lang ang nakuha ko. Iwanan ito ng ilang araw at hayaan mo akong magpatuloy.
Minsan ay tungkol lang sa pagkuha ng pera. Hindi ito ginagawa kahit na kailangang gawin.
Kinabukasan naisip ko na madaling makuha ito. Ngayon ay napakaingat na. Kinailangan ko magpakailanman upang makakuha ng 10 milyon. Pero hindi biro.
Paunti-unti kang nag-withdraw, unti-unti. Kaya sino ang nakakaalam kung kailan kukunin ang lahat? Ilang bahay at ilang sasakyan meron ito? Walang halaga ang 10 million na ito.
Pero lagi nitong sinasabi sa akin na ganun nga. Wala itong pera. Yon at yon na yon. Dapat itong mag-alala tungkol dito at yon.
Tumigil, huminto, huminto, huminto. Sinasabi nito, naniniwala ako. Ayaw lang nitong ibigay sa'yo. Ngayon, ang kailangan lang natin gawin ay kunin ang bahay at ang kumpanya at iyon na.
Tama rin ang sinabi mo. So, may plano ka ba?
Hayaan mo lang ako.
Laking sinta. Talaga ang mabuti, alam ang lahat.
Bituin, kaya ngayon kahit anong mangyari, iniimbitahan pa rin ng mukha kong ito ang aking asawa na kumain at uminom ng ganito.
Well, sa mga araw na ito, ikaw at ako ay walang anumang pribadong petsa, kaya gusto ko lang magpainit ng nararamdaman.
Damn, ang tagal mong magsalita, hindi kami nagkikita.
Wala, ang aming mga damdamin ay tinatangay ng hangin, pero ngayon gusto ko pa rin itong i-refill.
Well, hindi mo naman ako kailangang purihin.
Ikaw at si Tuyan ay parang isda at tubig. Pagkatapos nun, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa Tuyan. Pero lonely ulit.
Walang ganyan. Si Thuy An ay ang aking matalik na kaibigan, kaya kailangan ko itong bigyang pansin.
Kamusta ka na?
Okay lang ako.
Okay, itaas natin ang ating salamin. Hoy, inom tayo! Ang tasang ito ay para sa pagbati, ang ating pagkakaibigan. Cheer! Bituin? Lasing ka ba?
Hindi, isang tasa lang ng alak ang dala ko. Paano ka malasing? Maghulog pa.
Thuy An, magkano ito?
Number 1.
Ito kaya hinayaan mo akong itago ang mga dokumento ng kumpanya at real estate saan ito?
Itinago ko ang kumpanya. Oh, sa closet ko?
Talaga?
Malamang lasing. Kilalanin na ang iyong plano ay epektibo.
Pero ano pa? Hayaan mo akong gawin ito. Wala ring pera ang TET sa susunod na taon.
Ngunit paano mo ito gagawin ng epektibo? Karaniwan itong umiinom na parang kalabaw. O baka bigla na lang akong nalasing at mabilis na nawala.
Bibigyan pa kita ng konti. Ang katalista ay napupunta lamang sa alak. Hayaan itong matulog ng maayos.
Ah, ganun pala. Ang tagal kong hinintay ang araw na ito. Sa wakas, ang mga ari-arian nito gayon din sa aming mga kamay.
Hayaan mo lang akong kunin ang mga kamay ko para matapos ang trabaho. Tara, akyat tayo sa kwarto at hanapin ito.
Okay. Hoy, tapos na.
Bakit wala kanina? Sinabi nito na iwan ito dito.
O nagsisinungaling ba ito?
Paano ito magagawa? Ang mga lasing ay hindi kailanman nagsisinungaling.
So nasaan na ngayon?
Paano mo nalaman? Bakit?
Ano ang problema sa tram?
Bakit mo nasabi na natutulog siya?
Ewan ko ba, paano ba magiging ganito?
Paanong hindi? Nakikita niyo naman na masaya ako, so why bother?
Ikaw, ano ang ibig mong sabihin dyan?
Lahat ng ginagawa niyo guys, alam ko na ang lahat. Binibigyan ko lang kayo ng moment na ito para mahuli kayong lahat ng personal.
Sobrang pagod. Maliligo na ako.
Kaya kakaiba, karaniwan hindi ka nagsusuot ng pabango, tama ba? Ito ay isa pang pangalawang pabango. Halata naman na mali ang ginagawa mo. Tingnan natin anong ginagawa mo sa likod ko. Sinusubukan mo na naman ba akong lokohin? Sige, tingnan natin kung gaano katagal gustong kumilos ng dalawang ito, hindi ganoon kadali.
Kaya pala alam mo ang lahat. Pero asawa ka pa rin ba? Paglalaruan mo ako, di ba?
Tama, gusto kong makita kung gaano kakalapit sa kanya.
Sawa, alam ko ang pagkakamali ko. Hindi dahil sa'yo, dahil sa kanya.
Sa tingin mo ba tanga ako para hayaan mo akong lokohin?
Ikaw ay tunay na anak ng hiwalayan.
Ang tanong na iyon ay para sa iyo, para sa natitirang bahagi ng pahina. Itinuring kitang malapit na kaibigan, pero matulog ka sa asawa ko. Balak mo pa ring agawin sa akin ang ari-arian ko? Tao ka pa ba?
Paano kung gawin ko yon? I hate your face. Laging kumilos na marangal at mahabagin pero actually walang lumalabas.
Well, hayaan mo akong sabihin sa'yo, sa tingin mo ay maayos ang takbo ng iyong buhay at trabaho. Natural ba ito? Ako ang nag-aalaga sa iyo. Ginagamit ko lahat ng relasyon ko para makahanap ka ng magandang trabaho. Pero ikaw, iniisip mo pa rin ako ng masama?
Hindi pwede manahimik ka. Ayoko nang makinig sa'yo.
Ganyan ang mga bagay. Gusto mong maniwala o hindi, ikaw ang bahala.
Mrs., pakiusap ko. Huwag kang makipaghiwalay sa akin. Hindi ako papayag na mamuhay ka sa piling ko.
Masasabi mo pa ba yan ngayon? Yung tipo ng lalaking katulad niya, walang progress, pero nakakapit pa rin siya sa palda ng asawa. Hindi ko kailangan makipaghiwalay ka. At syempre, wala siyang natanggap na asset.
Eh, asawa,
Umalis na kayong dalawa sa bahay ko.
ang lahat ng ito ay dahil sa'yo. Dahil sa'yo, nasira ang pamilya ko. Isa siyang fox.
Sakim ka kasi sa pera. Kaya naman naiinis ako. Ngayon, wala siyang bahay, walang pera. Bakit ang ingay mo sa akin?
Okay lang ba yon? Hinihiling ko sa inyong dalawa na umalis sa aking bahay. Ikaw naman, umalis ka na.